Ito po ay Enchanted. Ayan.
Do, matambaka na, hindi?
Hmm.
Ang namin ito.
Ayan o. Ayan, waiting. Ang dami nang nagantay. Wala nang naliligo. <laughs> Ayan o. Ay, yung pinakabunganga. Ayan o. Ayan o. Ayan. So, bumaba na yung tubig. Ayan, mag-enjoy tayo. What's eh? <laughs> Hindi makita yung isda. Ang lalaki ng isda dahil malalim ang tubig. Oh, sobrang lalim, no? Hindi nakita ang isda. O, sige. Oh, ayan, kunan ko kayo ng pic. Ayan, marami na nag-aantay.
Hi. Hi.
<laughs> Ayan.
Yes. Ara na.
Ayan na, ayan na.
Be prepared.
Libre. Pero ang dami na ng taong nag-aantay. Wala nang naliligo. Ayan na, ready na ang mag, ano, magpakain ng isda. Ayan, nakabuo sila. Okay. Okay. Oh, ang dami tao, oh. Ayan, oh.
Isa, okay.
Uy, din, din.
Aram.
Ayan. Ayan sila, oh, magpapakain ng isda at tayo mag-antay. <laughs> Oh, ayan. Ang daming tao nanonood. Ayan, oh. Okay.
Ang layo nyo. Kuya, dito.
Dito kayo, dito.
Lapit kayo dito, lapit. Ayan, sila lalapit sila. Lapit kayo at kami magkuha ng inyong mga ano, kung paano kayo mag, oh, kung paano kayo magpakain ng isda.
Sikat kayo, no? Sikat kayong dalawa.
Yung tali nila parang Vietnam.
Ayan. Oh.
<laughs>
Mm.
Hmm.
Ba? Ang plastic. The environment.
Ayan, maraming nag-aantay sa inyo. Maraming naghihintay sa mga isdang kumakain ng ano, oh, walang pa.
Ano na?
Hindi pa sila nag-ano, may orasyon. <laughs> So, kailangan pala walang naliligo doon.
Pan mami.
Ayan, wala, walang distraction sa mga isda. Oh, kaya yun. Oh, ang mga taong naliligo, akyat kayo muna dyan sa taas.
Hulat lang ako niya kung saan.
Akyat muna kayo dahil hindi ito mag-start.
Stop muna.
Oo, sa sige. Oo, sa sige.
Try again.
Hindi, hindi sila mag-start pag hindi kayo alis dyan. <laughs> Oo. Ang dami na talaga tao. Oo.
Ah, may ara pa tao daw.
Oo, ayan. Oo, ayan.
Oh.
Mahilig ba bang
Mm. Ayan. Ikot muna yung kamera. Ikot muna tayo dito sa ano, sa bunganga ng ano, Enchanted River. Ayan, oh, ayan, oh, ang linaw ng tubig. Ay, kaway. <laughs> Kaway kayo ng mga kamay nyo dyan.
Ano?
Ayan. Sa wakas, nag-start na rin sila nag-move. Oh. Andyan na sila at magpapakain na ng isda. Ayan na. Wow, way. Oh, ayan na. Okay. Oh, ayan.
Ay, kadamo-damo.
Oh, nagpapakain sila ng isda. Ayan. Oh, ayan. Ganyan ba karami yung isda dito? Ang lalaki nila, oh. Oh, yun. Wala ba kayong palakpak dyan?
<laughs> Wala kayong kamay, mga puto lahat.
<laughs> Wala ba kayong mga kamay dyan at kayo ay mamalakpak? Alin ba yung isda dyan? <laughs> Saan ba? Ha? <laughs> Ay, naku po. Oh, ang cellphone nyo ha, baka mawahulog. At kakainin ng isda. Ay, ayan oh, ang dami oh. Oh, sige. Ay, maingay pala ako.
Hmm.
Sorry. Tahimik tayo. Dahil ano, nagpapakain ng isda. <laughs> Ayan. Takot na sila, nadako. Ang lalaki nila, oh. Oh, ayan. Ayan. Mm. Oh, ayan.
Nami pagid ang ilang nga pathway diri ning no. Oh. Pathway nila kala ang linis-linis talaga oh. Ayan, the longest swimming pool here in uh, ano, Hinatuan.
Tubig na gid ning. Tubig, tubig. Nangulog na ang ay ang ano ang ilang dagat.
Oh. Ayan oh, the longest swimming pool. Parang swimming pool, no? Ay, parang swimming pool. The longest swimming pool. Oh, ayan, balik tayo. Ayan oh.
Walang tubig tuburan.
Hmm. Yan. Only water talaga. Ayan oh. Hmm. Only water. Oh, di ba? Oh, uwi na, uwi na tayo. Enjoy guys watching the beautiful nature here in Hinatuan. Hinatuan. Surigao del Sur. Ayan. Hmm?
<laughs>
<laughs> Ayan, at ready na kami pauwi. Mag-ano kami ng aming bangka na sinakyan. <laughs> At ito na'y parating. Oo. Ayan. Uuwi na. <laughs> Ayan. Ayan.
Si Mama Ai naman sa tubang. Kay para maana naman sa dito sa ato.
Mm.
Dito naman ta sa loob.
<laughs> Okay, at tayo'y pauwi na.
First time po ni Mas.
Sibadan. Sibadan. Se, dito na tayo sa Sibadan.
Hope excuse.
Okay, excuse. Okay.
Wala siya helper.